Ipinahayag pa rin niya ang kanyang pagbubuntis sa aking anniversary party. Alam niyang nahihirapan akong magkaanak ngayon, hinihiwalayan siya ng kanyang asawa dahil dito at nagmamakaawa siyang tulungan ko siya. Kumusta? Ako ay 27 taong gulang at nahihirapan akong magkaanak. Kami ng aking asawa ay sinusubukan ng halos 8 buwan na, ngunit wala pa ring resulta. Nagpasya kaming magpapa-check up para sa mga fertility test sa loob ng ilang linggo. Hindi pa namin ito nagagawa dahil sa kaba, ngunit oras na para magpa-test. Kami ay magkasama na ng 6 na taon, 3 taon ng kasal. Talagang gusto kong maging ina at alam ng lahat ng nakakakilala sa akin na gusto ko lang magkaroon ng sarili kong pamilya. Ang aking asawa ay tuwang-tuwa rin sa ideya, at ito ang tamang oras para magsimulang mag-try. Ngunit hindi ito nangyayari para sa amin sa ngayon at ito'y nakaka-frustrate dahil ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya para magbuntis, mula sa mga gamot hanggang sa mga home remedies. Pareho kaming nasa gilid na sa nakalipas na ilang buwan. Kaya't nagdiwang kami ng aming wedding anniversary sa pamamagitan ng pagdaraos ng malaking party ilang araw na ang nakalipas. Talagang pinaghandaang mabuti ang party para madistract kami sa mga bagay. Ngunit naging kabaligtaran ang nangyari at lahat ng ito ay dahil sa aking pinakamamahal na sister-in-law na si Jenny, 25 taong gulang. Tungkol kay Jenny, nagpakasal siya ilang buwan na ang nakalipas sa kanyang long-time boyfriend at ito'y isang malaking okasyon. Siya ay medyo show-off, medyo pakitang tao, ngunit wala akong problema sa kanya o sa sinuman sa pamilya ng aking asawa. Ito marahil ang unang pagkakataon na kami ay nagkakagalit at hindi ko alam, pakiramdam ko'y mali at kakaiba. Hindi kami naging magkaibigan ni Jenny, ngunit palagi kaming may magandang relasyon. Gayunpaman, ang insidente sa aking anniversary party ay sumira ng lahat at ngayon, hindi ko na yata kayang tingnan siya o ang aking mga in-laws ng pareho. Para sa konteksto, hindi alam ng pamilya ng aking asawa na kami ay nagsisikap magkaanak. Gusto naming sabihin sa kanila, ngunit pagkatapos ng ilang buwang hindi pagtagumpay, napagpasyahan naming hindi na sabihin sa kanila hanggat wala kaming magandang balita. Ang aking mga magulang ay hindi rin alam tungkol dito, para maging patas, kaya't akala ko ay okay lang iyon. Ilang kaibigan ko lang ang nakakaalam, ngunit sila'y abala rin sa kanilang mga buhay, kaya hindi ko sila maaaring lapitan para sa payo o istorbohin sila tungkol sa aking mga problema sa pagkakaroon ng anak. Noong mga 4 o 5 araw na ang nakalipas, si Jenny ay bumisita sa amin kasama ang kanyang asawa. Ang aming mga asawa ay lumabas sa hardin sa isang punto dahil nabanggit ko na kailangang ayusin ang mga sprinklers at ang asawa ni Jenny ay nag-alok na tingnan ito dahil siya'y mahusay sa mga bagay na iyon. Kaya iniwan nila kami ni Jenny sa kwarto. Sinubukan kong mag-small talk sa kanya, ngunit tinanong niya ako kaagad kung ano ang aking ikinalulungkot dahil sinabi niyang nararamdaman niyang may bumabagabag sa akin at gusto niyang malaman.
Nag-alinlangan ako at sinubukan kong itago ito, ngunit marahil ay labis akong nalungkot noong araw pagkatapos ng isa na namang negatibong pregnancy test at hindi ko ito maitatago ng maayos. Kaya't pinilit niya akong sabihin kung ano ang nangyayari sa akin at napagpasyahan kong sabihin sa kanya ang totoo matapos niyang sabihin na gusto niyang tumulong. Kami ng aking asawa ay nagpasya na hindi namin ibabahagi ito sa mga tao hangga't hindi pa kami talagang buntis, ngunit hindi ko na ito kayang itago pa. Labis na akong nalulungkot at emosyonal dahil sa aming pagsusumikap na magkaanak at lalo pang mahirap para sa akin na hindi ito masabi kaninuman. Hindi ko ito masabi sa aking asawa dahil siya rin ay dumaraan sa parehong bagay at ang pag-uusapan ito ng paulit-ulit ay magpapalungkot lang sa aming dalawa. Kaya nang tanungin ako ni Jenny, sinabi ko na lang ang totoo, na sinusubukan naming magkaanak nang hindi iniisip ang mga kahihinatnan. Gusto ko lang mailabas ito at makipag-usap sa kaninuman tungkol dito noong panahong iyon. Mukha siyang tunay na masaya para sa akin at niyakap pa niya ako at sinabi niyang excited siya na magkaroon ng pamangkin. Ngunit pagkatapos kong sabihin na matagal na kaming nahihirapan at ito'y nagiging sanhi ng aming kalungkutan, mukhang nakikiramay siya at nag-alok na dalhin ako sa isang fertility specialist na maaaring makatulong. Nagpasalamat ako sa kanyang malasakit, ngunit hindi ko kailangan iyon. Kailangan ko lang ng makakausap at natutuwa akong siya'y naging napakasensitibo at maunawain. Ang aming mga asawa ay nasa hardin ng mga 30 minuto at habang sila'y nasa labas, nagkaroon kami ni Jenny ng totoong pag-uusap. Talagang masarap makipag-usap sa kanya dahil tila nauunawaan niya ang aking sinasabi at sinusubukang maging empatikong makinig. Nang bumalik na ang aking asawa at kailangang itigil ang pag-uusap, pakiramdam ko'y mas maayos na ako. Nang umalis sila, niyakap ako ni Jenny na hindi naman niya madalas gawin at masarap ang pakiramdam na may kaibigang makakausap. Hindi kami nag-usap sa mga sumunod na araw hanggang siya'y dumating noong araw ng aming anniversary party. Iyon ay 2 araw na ang nakalipas at kahit na siya'y dumating, napakabait niya sa akin. Niyakap niya ako ulit at ibinigay ang aming regalo. Akala ko kami nagiging magkaibigan na, ngunit hindi iyon nagtagal. Kami ng aking asawa ay nag-imbita ng maraming tao sa party. Lahat ng kanyang pamilya at mga kaibigan, pati na rin ang sa akin, ay naroon at talagang nakakatulong ito upang madistract kami sa mga usaping tungkol sa pagbubuntis. Nag-uusap kami, tumatawa at nagpapatawa at nagkakaroon ng masayang oras. Isang oras na ang nakalipas ng party nang si Jenny at ang kanyang asawa ay pumunta sa gitna ng kwarto at sinabi na mayroon silang anunsyo. Ang aking asawa ay mukhang naguguluhan at ako'y nanlamig dahil akala ko sasabihin niya ang tungkol sa akin at sa aking sinabi sa kanya ilang araw na ang nakalipas. Ngunit mas malala pa pala, dahil noong tahimik na ang lahat at nakikinig sa kanila, ang kanyang asawa ay nag-anunsyo na isang linggo na ang nakalipas nang malaman nilang buntis si Jenny at sa loob ng 9 na buwan ay magiging mga magulang na sila. Ang lahat ng naroroon ay nagsimulang pumalakpak at magbigay ng pagbati sa kanila, at ang pamilya ng aking asawa ay lumapit kay Jenny upang batiin siya.
habang kaming dalawa ay tahimik na nakatayo sa isang sulok. Bago ko pa man namalayan ang aking ginagawa, nagsimulang tumulo ang mga luha sa aking mukha at kinailangan kong tumakbo papuntang banyo. Nakita akong umiiyak ng aking asawa at sinundan niya ako. Ngunit hindi ko siya pinapasok dahil gusto kong magkaroon ng ilang minuto para sa aking sarili upang kalmahin ang aking sarili at hindi magdulot ng eksena sa harap ng lahat ng aming mga bisita. Sinusubukan kong iproseso ang impormasyong ito at unawain ang nangyayari, habang ang aking asawa ay nasa labas ng pinto at patuloy na sinasabing magiging maayos ang lahat at tiyak na mangyayari rin sa amin sa ilang punto. Sinabi niya na nagtatagal lang ito, at kahit hindi mangyari, magiging maayos kami at hahanapin namin ang iba pang mga opsyon, ngunit malalampasan namin ito ng magkasama. Ang kanyang mga sinasabi ay nagpapagaan ng aking pakiramdam kaya't pinapasok ko siya. Sinabi ko sa kanya na alam ni Jenny na nahihirapan ako, ngunit hindi siya tumugon at sinabi niyang pag-uusapan namin ito mamaya. Sa oras na iyon, ang tanging pinapahalagahan niya ay kung ako'y maayos o hindi at ang lahat ng iba pa ay maaaring maghintay. Kaya tumayo lang kami doon, tahimik na nagyakap sa loob ng ilang minuto, at iyon lang ang kailangan ko upang makabawi mula sa pagkabigla. Paglabas namin, tapos na ang mga tao sa pagbati at ang atensyon ay bumalik sa amin. Sa tingin ko, hinahanap kami ng lahat kaya nang bumalik kami sa sala, lahat ng mata ay nakatuon sa amin na hindi naman ideal dahil halatang galing ako sa pag-iyak. Sinubukan kong ayusin ang aking mukha upang magmukhang normal, ngunit ang maskara ko ay tumulo ng husto habang umiiyak ako at hindi ko ito natanggal ng maayos bago lumabas, kaya nang makita ako ng mga tao, agad silang nagtanong kung okay lang ba ako at lahat ay labis na nag-aalala sa akin. Alam kong hindi ko sila naloloko, ngunit sinabi ko na medyo nabigla lang ako, kaya kinailangan kong magpahinga, ngunit ayos lang ako. Isang mahina na dahilan, ngunit kailangan kong sabihin ng kahit ano upang maalis sila sa akin. Nang bumalik kami ng aking asawa, lumapit kami kay Jenny at sa kanyang asawa upang batiin sila. Mukha siyang galit, ngunit hindi niya sinabi ang kahit ano at nagpatuloy kami sa party. Mahirap, ngunit sa tingin ko, ginawa namin ng aking asawa ang lahat ng aming makakaya upang hawakan ang sitwasyon ng may dignidad at biyaya at masasabi kong mahusay naming nahandle ang mga bagay. Bagaman na-overwhelm ako ng emosyon sa kalagitnaan ng party pagkatapos ng anunsyo ni Jenny, hindi ko hinayaan na sirain nito ang gabi o makagulo sa isang matagumpay na gabi. Nang kami mag-usap pagkatapos ng pag-alis ng mga bisita at kami nasa kama na, sinabi ko sa kanya na ipinagtapat ko kay Jenny ang aming pagsusumikap na magkaanak nang bumisita siya noong nakaraang araw, kaya't sa tingin ko, ito'y medyo insensitive sa kanyang parte na gawin ang anunsyo sa aming anniversary party. Alam niyang kami nagdurusa at sinusubukang madistract mula dito. Sinabi niya na sang-ayon siya sa akin at kahit hindi ko nasabi kay Jenny ang aming mga pagsusumikap bago ang araw ng party, hindi pa rin niya dapat ginawa ang anunsyo sa araw ng aming wedding anniversary dahil ito'y araw na dapat para sa amin at ito'y tila isang masamang asal na gawing tungkol sa kanya mismo nang hindi man lang humihingi ng permiso sa amin. At ito'y isang valid na punto din.
Habang pinag-uusapan namin ito, napagtanto rin namin na nang ako'y kinukonsola ni Jenny noong nakaraang araw, alam na niya na siya'y buntis sa mga oras na iyon dahil nalaman nila ito isang linggo bago ang araw ng party at napagtanto namin na ito'y isang sinadyang hakbang sa kanyang parte na gawin ang anunsyo sa aming anniversary party. Ngunit hindi namin maintindihan kung bakit niya gustong gawin iyon at saktan ako dahil sa pagkakaalam ko, hindi naman kami mga pinakamatalik na kaibigan. Ngunit, hindi rin kami nagkaroon ng masamang relasyon. Napagpasiyahan namin ng aking asawa na kailangan naming kausapin si Jenny tungkol dito at harapin siya. Alam namin na pagkatapos ng pag-uusap, mayroon lang dalawang paraan na maaaring mangyari. Maari siyang humingi ng tawad sa amin at maari kaming magpatawad at magpatuloy o kailangan naming putulin ang aming relasyon. Kaya kahapon, napagpasyahan naming tawagan si Jenny at kausapin siya tungkol sa nangyari sa party. Napagpasyahan namin gagawin namin ito pagkatapos naming bumalik mula sa trabaho. Ngunit sa halip, nakatanggap kami ng tawag mula sa kanyang mga magulang na nagsasabi na pumunta kami sa kanilang bahay ASAP para sa isang family meeting. Sinabi nila na ito'y urgent, kaya napagpasyahan naming mag-leave sa trabaho at alamin kung tungkol saan ito. Pumunta kami sa bahay ng kanyang mga magulang at nandoon na ang lahat. Ang mga magulang ng aking asawa, ang kanyang lola, pati na rin si Jenny at ang kanyang asawa. Lahat ay mukhang seryoso at pakiramdam ko'y parang pumasok kami sa isang courtroom na ang jury ay napagpasyahan ng kami guilty, kaya wala kaming laban. Iwas na iwas si Jenny na tumingin sa amin at iniisip ko na ito'y kakaiba, ngunit lahat ay naging malinaw nang magsimulang magsalita ang mga magulang ng aking asawa. Sinabi nila na noong araw ng party, napansin nila na kami ng aking asawa lang ang umalis ng kwarto pagkatapos ianunsyo ni Jenny na siya'y buntis at hindi bumalik agad. Sinabi nila na kahit nang batiin namin sila, hindi ito mukhang totoo o tapat. Ramdam ko na may inaakusahan sila sa akin at hindi ko ito nagustuhan, ngunit sinabi ko pa rin ang dahilan kung bakit ako kumilos ng ganoon dahil ayokong maging bastos sa kanila. Sinabi namin ng aking asawa na matagal na kaming sumusubok magkaanak, ngunit hindi ito nangyayari para sa amin at kami frustrado. Kaya nang gawin ni Jenny ang kanyang anunsyo, ito'y parang ang huling patak para sa amin dahil ang anniversary party na ito ay dapat sana'y makatulong na madistract kami at hindi mag-isip tungkol sa pagbubuntis ng kahit kaunti. Hindi iyon nagtagumpay dahil inanunsyo ni Jenny na siya'y buntis at lahat ng aming sinusubukang kalimutan ay bumalik lahat, kaya kami na-overwhelm at kinailangan kong umalis ng kwarto dahil nagsimula akong umiyak at ayokong makita ako ng kahit sino na bumigay, kaya ako'y umalis. Sa tingin ko, sapat na itong paliwanag at ito'y isang valid na dahilan para sa akin na kumilos ng ganoon, kaya hindi nila ito maaring kontrahin. Nagkaroon ng katahimikan ng ilang saglit at kami ng aking asawa ay naisip na tatanungin nila kami ng higit patungkol sa aming desisyon na magkaanak o kaya'y magbibigay ng kahit anong positibong komento tungkol dito. Ngunit hindi man lang sila nag-react sa balitang iyon at nagpatuloy sa pag-uusap tungkol sa aming reaksyon sa anunsyo ni Jenny pagkatapos ng maikling katahimikan.
Sinabi ng kanyang ina na naiintindihan niya na ako'y malungkot, ngunit ako'y isang adult at kailangan kong matutunan kung paano kontrolin ang aking emosyon at hindi hayaang manaig ito sa akin dahil, ayon sa kanya, ang paraan ng aking pag-uugali sa party ay hindi katanggap-tanggap. Sa totoo lang, hindi ko nakita na may mali sa aking ginawa at sa tingin ko, nagawa naming maitago ito ng maayos matapos kaming bumalik sa sala. Binati namin si Jenny at ang kanyang asawa at natapos namin ito ng may biyaya. Akala ko sapat na iyon para makabawi. Nakipagtalo kami ng aking asawa sa kanila at sinabi na walang mali sa aming ginawa at kahit sino sa aming kalagayan ay malamang na nagkaroon ng mas masamang reaksyon at baka pa nga itinaboy sina Jenny at ang kanyang asawa mula sa party dahil ginawa nilang tungkol sa kanila ang araw na iyon. Sinabi ko rin na alam ni Jenny ang aming mga pagsubok bago ang party at sa kabila ng iyon, pinili niyang gawin ang anunsyo alam na kami ay dumaraan sa isang mahirap na panahon, kaya kung sino man ang dapat panagutin, siya dapat iyon at hindi kami dahil siya ang gumawa ng isang bagay at ginawa ang anunsyo sa isang lugar na hindi nararapat. Pagkatapos ay nagkagulo ng kaunti dahil si Jenny ay sumali rin sa argumento at nagsimulang magpanggap na biktima, sinasabing inaasahan niyang ang kanyang balita ay makapagpapasaya sa amin at malalaman naming mangyayari din ito para sa amin sa isang punto. Ito'y isang walang katotohanang dahilan, ngunit pinaninindigan niya ito at ang kanyang mga magulang ay sumasang-ayon, sinasabing sinusubukan lamang niyang maging mabait sa amin, kaya kailangan naming magpatawad at humingi ng tawad sa aming ginawa. Nagkaroon ng maraming pagtatalo at sigawan, at sa isang punto, ang kanyang ina ay sumigaw sa akin at sinabi na sinadya kong agawin ang atensyon mula kay Jenny dahil ako'y naiinggit sa kanya at iyon ang dahilan kung bakit ako'y nagwala at nagsimulang umiyak upang makakuha ng simpatiya mula sa lahat ng naroon sa party. Labis kong nasaktan sa kanyang sinabi at ganoon din ang aking asawa, kaya sinabi niya na kung iyon ang kanilang iniisip tungkol sa akin, mas mabuting putulin na namin ang lahat ng ugnayan sa kanila. Umalis kami sa bahay at bumalik sa amin, patuloy na pinag-uusapan ang lahat ng kanilang sinabi, ang kanilang kapangahasan na magpanggap na biktima alam na sila ang may kasalanan at sinira ang isang masayang araw para sa amin ng walang tunay na dahilan. Hindi namin inaasahan na maririnig mula sa kanila ng kahit ilang araw, ngunit pagkatapos ay nagpadala ng mensahe si Jenny sa aking asawa, sinasabing nasaktan siya at nadismaya sa aming inaasal dahil gusto lang niyang mapabuti ang aming pakiramdam sa kanyang anunsyo at wala siyang intensyon na saktan kami. Sinabi rin niya na hindi niya inaasahan na tatanggapin ko ito ng masama at magsisimulang umiyak dahil lang siya'y buntis. Naniwala siyang ito'y isang dahilan para maging masaya ang lahat, hindi lamang para sa kanya, at gusto niyang ibahagi ang kaligayahan na iyon sa amin, ngunit sinira ko ito sa pamamagitan ng maling pag-unawa sa kanyang intensyon. Sinabi niya na siya'y nasaktan at sumang-ayon din sa kanyang ina na inagaw ko ang kanyang sandali dahil ang mga anibersaryo ay taon-taon ngunit ang pag-anunsyo ng kanyang unang pagbubuntis ay isang beses lamang, kaya dapat akong maging masaya para sa kanya at subukang intindihin ang kanyang ginawa sa halip na masyadong makasarili na hindi ko kayang mag-isip ng lampas sa aking sarili at sa aking mga pagsubok.
Hindi ko talaga alam kung ano ang gagawin dito, kaya gusto kong tanungin, ako ba ang mali sa pag-iyak at pag-alis ng kwarto ng inanunsyo ng aking sister-in-law ang kanyang pagbubuntis? Update 1. Hey, gusto ko lang pasalamatan ang lahat ng nagkomento sa aming post at nag-abot ng suporta. Alam kong hindi madali ang pagbubuntis at ang paghihirap na magbuntis ay hindi isang bagay na ako lamang ang dumaranas. Masarap malaman ang mga kwento ng ibang mga kababaihan na dumaan sa eksaktong parehong bagay na dinaranas ko ngayon. Gusto ko lang sabihin na ang pagiging ina ay maganda at mamahalin ko ang aking anak, kahit hindi ako ang magbuntis at magdesisyon kami sa surrogacy o marahil adoption, lahat ay pareho sa amin. Ang mahalaga ay ang aming anak ay palaging mamahalin at alagaan. Magpapatest kami bukas at pagkatapos nito, malalaman namin kung ano ang aming gagawin, kaya't dasalan niyo kami ng swerte. Ngayon, tungkol sa sitwasyon sa pamilya ng aking asawa, wala pa ring pag-unlad. Ngunit salamat sa lahat ng mga komento dito, kami ng aking asawa ay alam na hindi kami ang may kasalanan dito, kaya't wala kaming dapat ipagpaumanhin at kung gusto nilang manatiling may ugnayan sa amin, si Jenny ang dapat humingi ng tawad. Personal na gusto ko na lahat sila'y humingi ng tawad sa amin dahil ang paraan ng kanilang pagpaparatang sa amin nang pumunta kami sa kanilang bahay ay talagang masama. Wala silang karapatang magsalita sa amin ng ganoon, lalo na't kami ang biktima ng kaguluhang ito. Kahit ngayon, iniisip pa lang ito ay gusto kong tawagan sila at sabihin ang aking saloobin dahil marami silang nasabing masamang bagay. Hindi pa kami nakarinig mula sa kanila, ngunit 2 araw pa lang naman ang nakalipas, kaya't inaasahan kong maghihintay sila na kami ang unang mag-reach out bago sila gumawa ng kahit ano. Hindi na ako nagulat sa ginawa ni Jenny, ngunit sa totoo lang, hindi ko inaasahan na ang kanyang mga magulang ay kasing entitled at delusional din niya. Sinabi ng aking asawa na ito'y nakakagulat din para sa kanya dahil hindi pa sila ganito umasta dati. Ang aking asawa at si Jenny ay palaging pantay ang trato sa kanila, kaya't ang pagbabago sa kanilang pag-uugali kung saan pabor si Jenny sa kanya ay walang katuturan. Sa totoo lang, naniniwala ako na ang pagpunta ng aking asawa sa akin sa halip na batiin ang kanyang kapatid ang siyang nagpasama ng loob nila, ngunit iyon ay isang teorya lamang. Sa wakas, maraming nagtatanong din tungkol sa opinyon ng aking mga magulang sa nangyari at sa totoo lang, wala silang masyadong sinabi. Kami ng aking mga magulang ay hindi ganun kalapit, hindi tulad ng aking asawa at ang kanyang pamilya. Sinabi nila na ang ginawa ni Jenny ay mali at nagpaabot ng kanilang simpatiya, ngunit walang masyadong reaksyon dito. Sinabi ko sa kanila ang lahat isang araw pagkatapos ng party dahil tinawagan nila ako upang tanungin kung bakit ako umiiyak pagkatapos ng anunsyo ni Jenny.
Pinatahan nila ako at sinabi na nandito sila para sa akin, ngunit alam naming lahat na iyon ay sinasabi lamang nila. Sa totoo lang, masyado silang abala sa trabaho upang nandito para sa akin at ganun ito palagi mula pa noong ako'y bata. Hindi ko ito sinasama sa kanila, ngunit may mga konsekwensya para sa lahat ng bagay at bilang resulta ng kanilang hindi pagkakaroon ng oras noong ako'y bata, hindi kami ganoon kalapit ngayon bilang isang adult. Isa rin ito sa mga dahilan kung bakit gusto kong maging ina ng labis. Palagi kong ginusto na magkaroon ng sariling pamilya dahil alam kong gagawin ko itong tama. Hindi na ako galit sa aking mga magulang. Noong una'y nalulungkot ako dahil dito, ngunit ngayon ay sanay na ako. Mayroon akong malaking pagmamahal sa kanila at sila rin sa akin, ngunit hindi kami umaasta bilang isang pamilya sa tuwing ito'y mahalaga at ako'y okay lang sa ganoon. Update 2. Si Jenny ay nakipag-ugnayan sa aking asawa ngayon. Nasa trabaho siya nang tawagan siya ni Jenny, kaya't hindi niya nasagot, ngunit nag-iwan siya ng text na nagsasabing gusto niyang makipag-usap at ito'y emergency. Sinabi niyang naghihintay siya malapit sa kanyang workplace at pwede silang magkape pagkatapos ng kanyang trabaho. Matalino ang aking asawa na i-forward ang text na iyon sa akin, kaya't mga oras na siya'y matatapos na sa trabaho, nag-drive ako papunta sa kanyang workplace at nang tawagan niya ako, sinalubong ko siya at magkasama kaming pumunta sa coffee shop kung saan naghihintay si Jenny. Bagaman sinabi ni Jenny na gusto niya makipag-usap lamang sa kanya at hindi sa akin, hindi siya mukhang masaya na makita ako, ngunit wala siyang sinabi tungkol dito. Umupo kami at umorder ng kape, ngunit pagkatapos nito, tahimik kaming naghintay na siya ang magsalita dahil napagpasyahan na namin ng aking asawa na hindi namin sisimulan ang pag-uusap. Siya ang tumawag sa amin, kaya siya ang magsisimula ng pag-uusap. Lahat kami tahimik sa loob ng mga 5 minuto at ito'y awkward, ngunit pagkatapos ay sumuko siya at sa isang inis na boses, sinabi niyang humihingi siya ng tawad sa nangyari. Hindi siya mukhang sincere sa kanyang paghingi ng tawad, ngunit hindi siya tumigil at naghintay na kami mag-react o tanggapin ang kanyang paghingi ng tawad. Sinabi niya na noong isang araw, nang kami nagkaroon ng away sa kanilang bahay kasama ang kanyang mga magulang, ang kanyang asawa ay nalaman ang totoo at napagtanto na wala siyang pahintulot na gawin ang anunsyo sa aming anniversary party. Naniwala ang kanyang asawa na tinanong na niya ako kung okay lang na gawin ang anunsyo sa aming party dahil iyon ang sinabi niya, ngunit pagkatapos ng away na iyon, nalaman ng kanyang asawa na nagsisinungaling siya at hindi komportable sa ginawa. Mukhang siya lamang ang may konsensya sa kanilang pamilya at nakita niya ang sitwasyon kung ano ito. Isang buong pamilya na nagpapaniwala sa amin na kami ang masama sa sitwasyong ito. Kaya't hindi siya komportable sa ginawa at nang bumalik sila sa kanilang bahay, nagkaroon ng talakayan si Jenny at ang kanyang asawa at kinumpronta siya upang tanungin kung nagsisinungaling siya. Alam na niya ang totoo ngayon, kaya't inamin ni Jenny na hindi niya talaga tinanong kung okay lang sa akin na gawin ang anunsyo sa aming party.
Inakala niyang hindi ito magiging issue dahil ito'y dapat nagpapasaya sa lahat at hindi niya inaasahang ako'y iiyak. Ngunit hindi tanga ang kanyang asawa at agad na nahuli ang kanyang kasinungalingan dahil nalaman niya noong away na iyon na alam ni Jenny ang aming mga pagsubok bago pa man gawin ang anunsyo, kaya't walang paraan na naniwala siyang gagawin ako nitong masaya sa kahit anong paraan. Nagkaroon sila ng away pagkatapos nito, kung saan inakusahan siya ng kanyang asawa na sinadya ang paggawa ng anunsyo sa aming party upang magdagdag pa ng sakit sa aking nararamdaman. Sinabi niyang alam niyang ito'y makakasakit sa akin at kaya niya ginawa ito. Nagsinungaling siya tungkol sa pagkakaroon ng aking pahintulot upang gawing mas masama ang mga bagay para sa akin. Ginawa niya ang lahat ng ito ng sinadya at may layunin. Ang pag-narrate niya sa sinabi ng kanyang asawa ay napaka-satisfying dahil sa wakas, naramdaman namin na mayroong nakakita sa tunay na kulay ni Jenny. Ngunit hindi iyon ang dahilan kung bakit gusto niyang makita kami. Mukhang sinabi ng kanyang asawa na hindi siya makikipag-usap o magpapatawad hanggang kami magpatawad at umalis siya noong araw na iyon. Hindi pa siya bumalik mula noon kahit na sinusubukan niyang makipag-ugnayan sa kanya ng walang tigil. Hindi sinasagot ang kahit anong tawag at malinaw na sinabi na hindi siya papansinin hangga't hindi kami nagpapatawad. Kaya't bilang huling resort, pumunta siya sa amin at nagmamakaawa na patawarin siya at sabihin sa kanyang asawa. Kami ng aking asawa ay hindi masyadong proud sa aming ginawa pagkatapos, ngunit ito'y kailangan. Tumawa kami sa kanyang mukha at sinabi na ito'y nararapat sa kanya. At ngayon ay siya'y nag-iisa dahil sinadya niyang saktan kami kung saan kami pinakamahina pagkatapos magpanggap na kaibigan. Hindi namin siya mapapatawad at tanggapin ang paghingi ng tawad na hindi niya naman sinseridad. Sinabi ng aking asawa na pwede niyang sabihin sa kanyang asawa na tama ang kanyang desisyon na lumayo dahil ang taong tulad ni Jenny ay hindi nararapat maging ina. Sinubukan niyang manipulahin kami sa pamamagitan ng pag-iyak, ngunit hindi iyon ubra dahil hindi sila nagpakita ng malasakit nang ako'y umiiyak at ngayon, hindi ko rin kailangan magmalasakit dahil alam ko na kung saan kami nakatayo at panahon na rin na malaman nila ang kanilang lugar sa aming buhay. Bumalik kami sa bahay at hindi lumingon pa. Wala kaming ideya kung ano ang mangyayari sa kanila pagkatapos, ngunit sana nga'y mag-file ng divorce ang kanyang asawa at makuha ang full custody ng bata. Maniwala kayo sa akin, iyon ang pinakamabuti para sa bata. Update 3. Hi, mga tao sa Reddit. Nakalimutan kong banggitin sa aking nakaraang update na nakuha ko na ang resulta ng aming mga tests. Wala kaming problema sa fertility ng aking asawa, kaya't kailangan lang naming manatiling matatag at ipagpatuloy ang pagsubok. Malaking ginhawa ito dahil sa totoo lang, akala ko na may problema. Kaya't ipagpapatuloy namin ang pagsubok ngayon. Susubukan naming maging mas kalmado tungkol dito dahil ito'y dapat maging masaya at hindi stressful. Iyon, marahil ang mali namin sa mga unang buwan. Gayun din, sina Jenny at ang kanyang asawa ay naghihiwalay na. Mukhang mayroon na silang mga problema at naghahanap siya ng full custody.
Sa aking nalalaman, sinisisi ako ng kanyang mga magulang para sa lahat ng ito at iniisip na ako ang ugat ng lahat ng kanilang problema, ngunit pinutol na namin ng aking asawa ang lahat ng ugnayan sa kanila at na-block na sila kahit saan, kaya't hindi na nila kami maabot. Sinabi rin namin sa lahat ng kanyang kamag-anak na hindi kami dadalo sa kahit anong event kung saan sila maaaring naroon at ipinaliwanag namin ang aming mga dahilan. Naiintindihan ng karamihan ng tao kung saan kami nanggagaling at sinabing imbitahin lamang kami at hindi sila dahil hindi naging maganda ang pagtanggap ng extended family ng aking asawa sa ginawa ni Jenny. Masasabi kong naaawa ko sa kanila, ngunit ito'y bunga ng kanilang sariling mga ginawa. Wala kaming magagawa pa ng aking asawa.